Sa akin, tigtat.
Tig ano kayo, tig tatlo.
Tatlo. Oh.
Tre. Malanggam.
Dagdagan pa isa. Dito sa kaliwa.
Tig dalawa sa'yo nak.
Dito sa kaliwa mo. Yan. Dagdagan mo pa yan. Ito. Oh.
Ilan?
Tira.
Ilan?
Eh, dalawa, dalawa lang. Ayan pala eh, tatlo. Tara.
Magtatanim po kami ulit ng dwarf coconut sa aming fishpond at yung iba po kasi talagang natanim na namin noon ay namatay po.
Ganun eh.
Siguro gawa ng nagapangan po siya ng mga damo at hindi po namin nalinisan agad yung kanyang paligid.
Ganun mo lang, huwag mo papitay.
Yan lang naman po talaga yung problema ng mga dwarf coconut pag hindi nyo nalinisan yung paligid niya kasi yung damo talaga ang dami. Nasa 18 piraso po yung naitanim po namin sa unang araw. Medyo marami-rami na rin yon. Sayang naman kasi kung hindi pagtamnan yung mga space na nakatiwangwang lang.
Ito, dito na.
At ito po ay nakakatulong para po mag-hold yung lupa, hindi po siya talaga guguho. Ito po yung dwarf coconut na namatay na, gawa ng masyadong malalim po yung kanyang pagkatanim. Dapat daw pala medyo mababaw lang. Ganyan lang po siya kababaw pag itanim ang dwarf coconut. At ito po ay sinadya po talaga naming magtanim sa aming mga fishpond kasi po talagang sila yung magsisilbing mag-hold ng lupa kasi yung fishpond po namin ay hindi naman po nakasimentado. Kaya talagang posibleng guguho yung lupa kasi may nakita na nga po ako talagang gumuho na yung lupa sa gilid. Kaya ito yung naisipan po namin na sana po ay mag-work talaga at hindi naguguho yung lupa.
Kasi balik mo lang doon.
Ito po yung mga naitanim namin noon, mga dwarf coconut na buhay na buhay na po yung iba. Sa bawat gilid po talaga ng aming madadaanan sa aming fishpond ay meron pong mga dwarf coconut na nakatanim. Ayan, medyo malaki na tong isa oh. Meron kaming nabili dito na 150 po isang piraso ng dwarf coconut. Hindi ko na alam kung saan banda dito kasi naghalo-halo na. Hindi ko alam bakit sobrang mahal niya. Dalawa lang naman pong klase ang alam ko sa dwarf coconut, yung green tsaka yung orange. Kung napapansin nyo, di ba merong ganong kulay? At hindi po kami masyadong naglilinis ng paligid namin dito sa aming fishpond kasi po yung mga damo na yan, yan po yung nagsisilbing lilim ng aming mga isda dito. Ayan, medyo marami na po kaming mga golden tilapia tsaka yung mga normal na <laughs> tilapia lang kasi hindi na sila lumalaki. At ayan po yung mga tilapia namin dito.
Ito po talaga yung nagpapawala ng pagod namin sa tuwing hapon na kami po ay nagpapakain. Dito kami nakatambay. So dito sa gilid ay meron kanal. Kung natatandaan nyo, nag-video ako noon ng mga Bisayang hito. So dito namin kinuha yan kasi noon po ito ay maliit na sapa. Kaya yung tuwing umuulan, meron pong mga hito na galing sa taas. Ayan, dumadaloy po dito sa amin. Dito naman po dyan sa kabilang side na yan, iba na pong na may-ari ng lupa na yan. Hanggang dyan yung dumadaan yung tubig, dumadaloy yan hanggang sa dulo. At ayan po yung aming fishpond na maraming dwarf coconut. Thank you for watching. Bye!